Kuya Oliver, ano bang secret ingredient yan?
Sir, ang atang secret ingredients ng Kuya Oliver ay talagang <laughs> Alay na yung abaw. Abot ka na pala ng tap. Kaya na Duterte. Babalik ka pa. Puto ng tikot mo. Saan na kayo naka...
Okay. Kuya Oliver, good morning po.
Sir, magandang umaga. Oh, magandang magandang umaga, sir.
No.
Nagbablog, sir.
Kuya Oliver, ano bang secret ingredient yan?
Sir, ang atang secret ingredients ng Kuya Oliver ay talagang secret.
Ayun.
<laughs> Hindi.
Akala ko pag akala ko pagmamahal eh.
Saka yung ano, kasamahan niya na talaga ng pagmamahal. May kasamang uh, kaya ay talagang ano, gusto ko ginagawa ko, yan.
Ayan. Yan.
Dahil pag hindi mo gusto ang ginagawa mo, di ka makapagpasarap ng luto.
Yun. Yun po ang secret sa successful na business.
Saka number one, utoy, ay sariwa ang atang baka. Laging quality, sariwa.
Ayun. Ayun, oh. Grabe.
Hindi yan, hindi kay bagong, laging bagong katay. Yan, ang mga batindol.
Wow, grabe.
Bagong hot Press na press yan.
Fresh na fresh, oh. Mga anong oras sa umaga inahango yan?
two thirty to ng madaling araw na kasalang. Ang hango nito ay, yan. Tuloy-tuloy na yan hanggat na basta may malambot na, hinango na lang hinahango.
Ah, anong oras ho kayo nagsasara?
Gusto na yung gabi na, alas sais, alas siyete, alas kwatro, alas singko, kaya.
Ayun. Hanggat meron pa, ano?
Hmm. Yan naman sa oras na yun ay laging parang ano. Pag oras na yan, medyo talagang makusa ko yan ano na. Mati na, kakaunti na ang mga na.
Ah, okay. Ano oras po kayo nagbubukas, Kuya Oliver?
two thirty, madaling araw.
two thirty, pwede na kumain, grabe.
Wala sir, ang alas siyete pa ang serving namin.
Ah, alas siyete pa ang serving, pero two thirty, pipila na, ano?
Oh, pero bukas na kami ng two thirty. Oh, nakaupo na yung mga customer natin dyan.
Grabe. Okay. Ayun, oh.
Ito, ang titi ng baka. Kung gusto niyo mga kayo may mga laban mamaya, ito.
Ayun. Oh.
Para magandang performance ninyo.
Sarap yan, ah. Halo-halo.
Nawawala ang pagtutulogin ninyo din pag natimusin yung bat and ball.
Yung two three ka kuya, ko ano kalkalan mo na?
Alay.
Yung two three.
Tama. Nakakuha na ako ng malambot. Bat and ball ako ko. Hoy, pare. Meron ka na ka? Meron ka na? Meron din ka na? Oo nga.
Overload.
Laman. Ano, papakuha ang kanin? Hindi, order ako. Te, pwede magpa-extra ng dalawang kanin?
Isa din, din, isa din.
Ha?
Ako din.
Tatlong kanin na pala, te. Tatlo po. Arte-arte pa kayo, ha? Hindi ko kaya nga. Parang saan ikaw? Extra rice. Ha? Arte-arte ka pa dyan, ha? Order na. Baka magutom ka.